Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Masuswerteng kulay, color orange and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng orange at white ay nagpapahiwatig ng sigla ng damdamin at kaliwanagan ng puso. Sa araw na ito, mas mainam na unahin ang mga gawain na may kinalaman sa pakikipag-ugnayan at pagbibigay ng inspirasyon sa iba. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 30, number 16, number 22. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, malikhaing ideya, at tiwala sa sariling kakayahan para humakbang sa bagong direksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Masusuwerteng kulay, color blue and color beige. Ang mga kahulugan ng kulay, ang blue at beige ay nagsasama upang maghatid ng kapayapaan sa kalooban at praktikalidad sa mga desisyon. Ngayong Biyernes, ang pagiging kalmado at malinaw sa isipan ay susi sa pagharap sa mga responsibilidad. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 12, number 27, number 30. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tumutukoy sa pagtatapos ng mga lumang suliranin, pagsisimula ng bago, at pag-unlad na unti-unti ngunit tiyak. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Masuswerteng kulay, color yellow and color brown. Ang mga kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng yellow at brown ay simbolo ng sigla at matibay na pundasyon. Ngayong araw, gamitin ang iyong talino sa paggawa ng matibay na plano na magdadala sa iyo sa maayos na resulta. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 25, number 14, number 21. Kahulugan ng mga numero, ito ay nagpapahiwatig ng kakayahang umangkop, mapanlikhang isipan, at magandang tiyempo sa mga aksyon.
Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Masusuwerteng kulay, color silver and color violet. Ang mga kahulugan ng kulay, ang silver at violet ay kumakatawan sa intuition at emosyonal na karunungan. Ngayong Biyernes, pakinggan ang iyong damdamin at unawain ang mensahe ng iyong paligid upang makaiwas sa pagkalito. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 29, number 18, number 25. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasaad ng pakikipag-ugnayan, empatiya, at mas malalim na koneksyon sa mga taong may mahalagang papel sa iyong buhay. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Masusuwerteng kulay, color gold and color black. Ang mga kahulugan ng kulay, ang gold at black ay nagpapakita ng kapangyarihan at karunungan. Ngayong araw, maaari kang mamuno sa mga proyekto o sitwasyon na nangangailangan ng matibay na paninindigan. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 8, number 19, number 26. Kahulugan ng mga numero, ipinapakita ng mga numerong ito ang potensyal para sa tagumpay, pagpapasya, at disiplina sa mga layunin. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Masusuwerteng kulay, color green and color cream. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at cream ay sumasagisag ng paggaling, katiwasayan, at kabutihan. Ngayong Biyernes, ituon ang pansin sa pag-aalaga ng sarili at mga relasyong emosyonal. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 6, number 11, number 28. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng balanse, pagtulong sa iba, at pagsunod sa natural na agos ng buhay. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Masusuwerteng kulay, color pink and color sky blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang pink at sky blue ay nagpapahiwatig ng kabaitan at maayos na komunikasyon. Ngayong araw, ang diplomasya at malasakit ay magbubukas ng positibong koneksyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 34, number 15, number 23. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagdadala ng seguridad, pagkakaayos ng plano, at mapayapang interaksyon sa paligid.
Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Masusuwerteng kulay, color maroon and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang maroon at white ay nagpapahiwatig ng lalim ng damdamin at kaliwanagan ng pag-iisip. Ngayong Biyernes, pahalagahan ang mga sensitibong isyu ngunit manatiling patas sa paghusga. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 10, number 13, number 24. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay sumasalamin sa panloob na pagbabago, lakas ng loob, at mga desisyong nagdadala ng paglaya. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Masusuwerteng kulay, color light blue and color orange. Ang mga kahulugan ng kulay, ang light blue at orange ay sumisimbolo ng malawak na pananaw at positibong pananaw sa buhay. Ngayong Biyernes, hayaan mong lumawak ang iyong kaalaman at ituloy ang mga plano ng paglalakbay o bagong kaalaman. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 7, number 20, number 29. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasaad ng pagkakaroon ng bagong ideya, inspirasyon, at pagkakataong iangat ang sarili sa mas mataas na antas. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Masusuwerteng kulay, color navy blue and color gray. Ang mga kahulugan ng kulay, ang navy blue at gray ay nagpapahiwatig ng propesyonalismo at emosyonal na kontrol. Ngayong Biyernes, piliin ang mga hakbang na praktikal at kapaki-pakinabang sa pangmatagalang layunin. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 17, number 12, number 31. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay simbolo ng pamumuno, kasipagan, at pagkamit ng mga pangarap sa pamamagitan ng tiyaga. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Masusuwerteng kulay, color green and color ivory. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at ivory ay nagpapahiwatig ng inobasyon at kalinawan ng layunin. Sa araw na ito, ang pagiging bukas sa pagbabago ay magbibigay sa iyo ng mga bagong oportunidad.
Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 6, number 22, number 30. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay sumasagisag sa maayos na ugnayan, pagbuo ng matatag na pundasyon, at tamang desisyon sa hinaharap. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Masusuwerteng kulay, color red and color silver. Ang mga kahulugan ng kulay, ang red at silver ay nagpapahiwatig ng katahimikan at koneksyon sa mas mataas na kamalayan. Ngayong Biyernes, makatutulong sa iyo ang tahimik na pagninilay upang makabuo ng malinaw na direksyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number 9, number 18, number 27. Kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig nito ang espiritual na kaliwanagan, pagmumuni-muni, at malalim na pagkaunawa sa mga damdamin.